Ito ang S-400 Triumph. Isang depensa sa himpapawid na itinuturing ng Russia na pinakamakamandag sa mundo. Kaya nitong pabagsakin ang target hanggang 400 kilometro mula stealth fighter jet hanggang ballistic missile. Sa teorya, ito ay dapat halos di mapasukan na panangga. At dapat sana ay nagpoprotekta sa pinakamahalagang ari-arian ng Rusya. Pero marami nang nagbago simula ng digmaan. Gumagamit ang Ukraine ng mahusay na taktika para hanapin at sirain ang mga sistemang itinuturing na hindi matatalo. Dahil dito, napilitan si Putin gumawa ng di inaasahang hakbang at lumapit sa Turkey. Oo, tama ang narinig mo. Lumapit si Putin para humingi ng tulong sa isang bansang miyembro ng NATO na may dalang alok na hindi inaasahan ng kahit sino. Marami ang nagsasabing ito ay tanda ng matinding desperasyon. Para maintindihan mo ng buo ang kakaibang sitwasyong ito, kailangan kong ikwento sa iyo ang isa sa pinakakakaibang kwento sa makabagong heopolitika. Ukranya. Huminto ka sandali at pag-isipan mo ang sinabi ko kanina. Grabe, ang Turkey na NATO member ay may Russian defense systems noon pa. Nagsimula ang kwentong ito noong 2017 nang ginawa ng Turkey ang isang bagay na ikinagulat ng buong mundo. Si Erdogan, ang pangulo ng Turkey, ay nag-anunsyo na bibili siya ng mga sistemang S-400 mula sa Russia sa halagang 2 bilyon at kalahating dolyar. Ngayon, isipin kung paano tumugon ang Estados Unidos nang malaman nila ito. Parang ang iyong pinakamatalik na kaibigan ay nagdesisyong bumili ng kotse mula sa iyong pinakamatinding kaaway. Alam niyang sisirain nito ang pagkakaibigan ninyo. Alam ko na marami sa inyo ang siguro nagtatanong ngayon, pero bakit gagawin ng Turkiya ang ganitong bagay? Ang sagot ay nasa mahigit 20 taon ng naipong pagkadismaya sa Estados Unidos.
Mula dekada 90, desperado ng gustong bumili ng Turkiya ng makabagong sistema ng depensa sa himpapawid. Ang kanilang mga kagamitang Amerikano, Nike at Hercules, ay literal na mula pa noong panahon ng Cold War at lubos ng laos. Sa madaling salita, pinoprotektahan nila ang buong bansa gamit ang teknolohiya mula pa noong dekada 60. Ang digmaan sa Golpo noong 1991. Brutal na ipinakita ang kahinaang ito. Ang mga Scud missile ng Iraq ay madaling makakaabot sa teritoryo ng Turkiya at halos wala namang panlaban ang Turkiya. Sa loob ng maraming taon, nakiusap ang Turkiya na makabili ng mga Patriot system mula sa Amerika. Pero tuwing umaabot na sa negosasyon, palaging ginagawa ng gobyerno ng Amerika ang parehong bagay. Tinatanggihan nila ang paglipat ng teknolohiya na Pero tuwing umaabot sa negosasyon, ayaw ng Turkiya maging kliyente lang. Nais nitong maging kasosyo, gumawa ng pyesa, matutunan ang teknolohiya at palakasin ang sariling industriya ng depensa. Lagi namang sinasabi ng mga Amerikano na hindi. Malinaw na hindi nila tinitingnan ang Turkiya bilang isang estratehikong kaalyado at nakontrolado nito ang isa sa pinakamahalagang posisyon sa heograpiya ng mundo. Ang patuloy na pagtanggi ng mga Amerikano ay nagdulot ng malalim na kawalan ng tiwala na lumago sa paglipas ng mga dekada. Sinubukan pa ng Turkiya na bumili ng mga sistemang Tsino noong 2013, ngunit napakalaki ng presyon mula sa NATO kaya nakansela ang kasunduan. Sa lahat ng mga naipong pagkadismaya, kailangan na lang ni Erdogan ng isang magandang dahilan para gumawa ng matinding desisyon. At lumitaw ang dahilan. Isang pangyayari noong Hulyo 2016 ang nagbago ng lahat, isang tangkang kudeta ng militar sa Turkey. At narito ang mahalagang detalye na hindi alam ng marami. Ang nagtangkang pabagsakin si Erdogan ay mga taong konektado sa Turkish Air Force gamit ang mga American F-16 fighter jets. Binomba ng mga piloto ang parlamento ng Turkey, inatake ang gusali ng gobyerno at tinangkang patayin ang presidente. Isipin niyo kung ano ang epekto nito kay Erdogan. Nagsimula siyang maghinala na maaaring kasangkot ang mga Amerikano sa kudeta. At kahit na hindi sila kasali, isang nakakatakot na tanong ang naiwan sa isip niya. Paano kung gusto ulit akong pabagsakin ng mga Amerikano? Paano kung ang meron ka lang ay mga depensa ng Amerikano? Paano kung atakihin ka ng mga Amerikano o pumabor sila sa mga gustong pabagsakin ang gobyerno? Sa ganong kaso, pwede lang nilang patayin ang mga sistemang yon ng remote. Sa panahon ng krisis, magiging lubos na walang depensa ang Turkey.
Ang Russian S-400 ay nagsimulang maging talagang kaakit-akit. Sa huli, hindi ito integrated sa NATO. Walang ibang makokontrol nito kundi ang Turkey. Para itong insurance policy laban sa sarili nilang mga kaalyado. Gusto mo bang malaman ang mas nakakatawa rito? Ang sistemang Ruso ay partikular na dinisenyo para pabagsakin ang mga eroplano tulad ng F-16. Literal na bumibili si Erdogan ng sandata para protektahan ang sarili laban sa parehong mga eroplanong nagtangkang pumatay sa kanya noong 2016. Nang tuluyang inanunsyo ni Erdogan ang desisyon niyang bilhin ang S-400, lalo pang tumindi ang mga babala mula sa Amerika. Ginawang lubos na malinaw ng Estados Unidos na magkakaroon ng matinding mga konsekwensya. Pero gaya ng makikita mo, hindi pinakinggan ni Erdogan ang mga babala at ang desisyong ito, nagdulot ito ng matinding epekto sa Turkiya. Nang dumating ang unang baterya ng S-400 sa lupa ng Turkiya noong Hulyo 2019, agad na kumilos ang mga Amerikano. Ang unang naging epekto ay napakabigat. Pinalayas ang Turkiya mula sa programa ng F-35 na fighter jet at may isang detalye na lalong nagpapabigat sa parusang ito. Panoorin mo.
Nagkakaisa ang United States at iba pang mga kasosyo sa F-35 sa desisyong ito na suspindihin ang Turkiya mula sa programa at simulan ang proseso para pormal na alisin ang Turkiya sa programa.
Gusto nilang bilhin ang Patriot missile pero hindi natin binenta. At nang makipagkasundo siya at talagang gusto niyang bilhin ito. Nang makipagkasundo siya sa Russia para bilhin yung sistema nila na ayaw naman niya. Bigla naming sinabi, "Sige, ibibenta na namin sa iyo ang Patriot." Dahil bumili siya ng Russian missile, hindi na natin pwedeng ibenta sa kanya ang bilyong dolyar na eroplano. Hindi patas ang sitwasyon.
Ang Turkiya ay hindi lang basta kliyente ng F-35. Isa siya sa walong bansa na malaki ang ininvest sa pagdevelop ng eroplanong ito. Simula pa lang, ang mga kumpanyang Turko ang gumagawa ng halos 1,000 natatanging pyesa para sa pinaka-advanced na fighter jet sa mundo. Ang Turkish Aerospace Industries, halimbawa, ang gumagawa ng mga pangunahing bahagi ng central fuselage, habang ang Alp Aviation naman ang nagpo-produce ng mga komplikadong parte ng landing gear at mahahalagang bahagi ng makina. Samantala, ang IESAS lang ang tanging global supplier ng panoramic displays ng cockpit. Hindi ito mga simpleng pyesa, kundi mga high-tech na bahagi na inabot ng ilang taon bago na-develop.
Nag-invest ang Turkey ng 1 bilyon at 400 milyong dolyar sa pag-develop ng F-35 at nangakong bibili ng 100 unit. Mas higit sa lahat, ang mga pabrika sa Turkey ay lubos na naka-integrate sa global production chain. Ang pagtanggal sa Turkey ay nangangahulugan ng paghahanap ng mga bagong supplier para sa daan-daang iba't ibang bahagi, isang proseso na sobrang mahal at matagal. Ang pagpapatalsik sa Turkey mula sa programa ay nagdulot ng tinatayang pagkalugi na nasa pagitan ng 9 hanggang 12 bilyong dolyar. Para sa mga Amerikano, gumastos sila ng 500 hanggang 600 milyong dolyar para ayusin muli ang supply chain. Isa itong sitwasyon kung saan literal na lahat ay natalo, pero mas malaki ang naging talo ng Turkey. Gusto mo bang malaman bakit matindi ang reaksyon ng mga Amerikano? Hindi ito kapritsyo o katigasan ng ulo. Ito ay usapin ng teknolohikal na kaligtasan na may kinalaman sa mga lihim militar na nagkakahalaga ng trilyong dolyar. Ang malaking bentahe ng F-35 ay ang teknolohiya nitong stealth. Ang fighter jet na ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 80 milyong dolyar bawat isa dahil halos hindi ito makita ng radar ng kalaban. Ang kakayahang ito ng pagiging stealth ang dahilan kung bakit napakalaki ng investment sa programang ito. Pero kung gagamitin mo ang F-35 malapit sa isang aktibong S-400 system, ang napakasopistikadong Russian radar ay maaaring detalyadong imapa ang lahat ng stealth na katangian ng eroplano. Maaaring suriin ng S-400 ang radar signature ng F-35 sa iba't ibang anggulo, altitude, at mga configuration ng paglipad. Ang mga datos na ito ay tiyak na mapupunta sa mga kamay ng mga inhinyerong Ruso. Ito ay makokompromiso ang stealth advantage ng F-35 para sa buong pandaigdigang fleet, hindi lang para sa mga jet ng Turkey. Kung malalaman ng mga Ruso kung paano eksaktong matukoy ang F-35, maaari silang makabuo ng mga kontrahakbang at maipasa ang impormasyong ito sa iba pang mga kalaban, tulad ng China, Iran at Hilagang Korea. Para sa mga Amerikano, ito ay isang pulang linya na hindi nila maaaring tawirin. Walang posibleng negosasyon. Noong Disyembre 2020, mas lalo pang lumayo ang mga Amerikano. Nagpatupad sila ng mga parusa sa Turkey gamit ang isang batas na tinatawag na Countering America's Adversaries Through Sanctions Act. Ito ang unang beses na ginamit ang batas na ito laban sa isang kaalyado ng Estados Unidos. Pinutol ng mga parusa ang access ng Turkey sa mga teknolohiyang militar ng Amerika at hinarangan ang mga pautang mula sa mga bangko ng Amerika na higit sa 10 milyong dolyar.
Huwag umasa ng parusa mula sa NATO na kaalyado nating Estados Unidos. Hinihiling namin ang suporta sa laban kontra terorista at mga puwersang may balak sa aming rehiyon. Hindi kami bansa na naghahangad ng tensyon sa mga kapitbahay o ibang bansa. Nakikipaglaban kami para sa kapayapaan at kasaganaan para sa amin at sa mundo. Hindi ibig sabihin na mananahimik kami kapag inaagaw ang aming mga karapatan. Hindi namin aagawin ang karapatan ng iba, kaya hindi rin namin hahayaang kunin ang aming mga karapatan.
Huminto muna tayo sandali para buuin ang kabuuang pinsala. Nagbayad ang Turkiya ng 2.5 bilyon para sa S-400 na wala ng 9 hanggang 12 bilyon mula sa F-35 at naharap sa parusa na naglimita sa access sa teknolohiyang kanluranin at nagdulot ng diplomatikong pag-iisa. Ngayon, mayroon na itong pinaka-advanced na depensa sa mundo na nagpoprotekta sa teritoryo nila. Mali iyon. Dito, talagang parang surreal ang kwento. Ito ay dahil dumating ang mga S-400 system sa Turkey noong Hulyo 2019 kasama ng malaking selebrasyon. Nag-organisa si Erdogan ng mga seremonya sa telebisyon at nangakong magiging ganap na operational ang mga ito sa Abril 2020. 6 na taon na ang lumipas, nakatambak pa rin ang mga ito sa mga imbakan ng militar at literal na kinakalawang at tinutubuan ng alikabok. Hindi kailanman ginamit ng Turkey ang mga sistemang ito sa operasyon na binayaran nila ng 2.5 bilyong dolyar at siyang sumira sa relasyon nila sa Estados Unidos. At alam mo ba kung bakit ito nangyari? Dahil nakakahiya lang talaga ang sagot. Ang mga Rusong 400 ay lubos na hindi tugma sa lahat ng imprastruktura ng depensa ng Turkey na itinayo batay sa mga pamantayan ng NATO sa loob ng mga dekada. Para ma-integrate ng maayos ang S-400, kailangan ng Turkey na muling itayo ang buong command at air control system nito. Mula sa simula, magkakaroon ito ng dagdag na gastos ng bilyon-bilyong piso at magdudulot ng napakalalaking kahinaan sa seguridad. Mas madali at mas ligtas kung nakaimbak lang ang mga sistema. Pero may mas malalang problema pa. May bisa lang ang mga interceptor missile. Kailangan nila ng regular na maintenance at kalaunan ay pagpapalit ng mamahaling mga bahagi. Ayon sa mga espesyal na pinagkukunan, halos kalahati ng pinapayagang kapaki-pakinabang na buhay ay maaaring nag-expire na kahit hindi pa ito nagagamit. Isang beses, sa totoong labanan, ang dapat sana'y simbolo ng soberanya ay naging isang dambuhala. Habang nabubulok ang mga S-400 sa mga imbakan, may isang napakahalagang nangyayari.
Pinabilis ng todo ang pagdevelop ng sarili nitong mga sistema ng panghimpapawid. Domo de Aso ang tawag sa proyekto na sumisimbolo ng rebolusyon sa kakayahan ng Turkey. Sa unang pagkakataon, gumagawa ang Turkey ng sarili nitong mga interceptor missile para sirain ang mga eroplanong kaaway at mga missile. Ang mga medium range na sistema ng RIZAR na kayang tamaan ang mga target hanggang 25 km ang layo ay nagpoprotekta na ngayon sa teritoryo ng Turkey. Nagsimulang gumana sa pagtatapos ng 2024 ang long-range na sangkap na Siper na kayang sumalo ng banta lampas 100 kilo. Mas advanced na version ngayon ang dinidevelop na may abot hanggang 180 km kaklan. Ang mga sistemang ito ay compatible sa mga kagamitan ng NATO na mayroon na ang Turkey. Isang bagay na hindi kailanman nagawa ng Russian 400 na lubusang baguhin ang laro. Hindi na kailangan ng Turkey ang Russian S-400 para sa kanilang pangangailangang pangdepensa. Nakapag-develop na ito ng mas mataas na kakayahan, compatible sa mga kasalukuyan nitong sistema at malaya sa pagdepende sa iba. Hindi naging bentahe para sa Turkey ang S-400 at naging malaking problema pa ito. Sa ganitong sitwasyon, nagkaroon ng ideya si Putin na kinikilala ng marami. Setyembre 2025. Kahanga-hangang ipakalat na ang Russia ay nagbigay ng nakakagulat na panukala sa pamahalaan ng Turkey, si Putin, na bilhin muli ang mismong S-400 systems na naibenta 6 na taon na ang nakalipas. Gagawin ba talaga ni Putin ang ganoong nakakahiya? Paano mo dapat isipin? Makikita sa nangyayari sa Ukraine na mas malala ang kalagayan ng Russia kaysa inaakala ng marami. Ito ay dahil nakabuo ang mga Ukraino ng isang sistematiko at napaka-epektibong kampanya para hanapin at sirain ang karamihan sa mga sistema ng depensa gamit ang mga long-range drone, precision missiles, at pambihirang kalidad ng intelihensya. Inaalis ng mga puwersang Ukraino ang mahahalagang bahagi ng Russian S-400 linggo-linggo.
Ang mga prioridad na target ay ang mga control radar tulad ng 91 N6 at 96 L6 AP. Ito ang literal na utak ng S-400 system. Kung wala ang mga radar, nawawala ng silbi ang complex na nagkakahalaga ng daan-daang milyong dolyar. Naidokumento ng pangunahing ahensya ng intelihensya sa Ukraine ang mga matagumpay na pag-atake laban sa mga bahaging ito sa sinakop na Crimea. Ang nasirang S-400 system ay kumakatawan sa isang napakalaking pagkalugi. Nasa 400 hanggang 600 milyong dolyar ang pinag-uusapan. Pero ang totoong problema ay hindi ang pera, kundi ang kapasidad ng produksyon. Lubusang nilamon ng digmaan ang kompleks ng militar ng Rusya. Ang mga pabrika na gumagawa ng S-400 ay umaandar na sa sukdulang hangganan. Pero kahit ganoon, hindi pa rin nila kayang palitan ang mga nawalang kagamitan. Ang bilis ng pagkasira ng mga sistema sa Ukraine. Mas malala pa ay ang mapilitang sirain ang mga kompromiso sa mga estratehikong kapartner. Gusto mo ba ng halimbawa? Ang kontrata na nagkakahalaga ng 5 bilyon at 430 milyong dolyar kasama ang India ay naantala ang huling mga delivery mula 2026 hanggang 2027, ilang taon matapos ang orihinal na schedule. Nakakasira ito sa reputasyon ng Rusya bilang maaasahang supplier. Dahil diyan, tinitingnan ni Putin ang apat na sistemang iyon. Huminto ang S-400 sa mga deposito ng Turkey bilang isang tabuo ng kaligtasan. Kailangan niya ng desperado ng mga sistemang handang protektahan ang mga estratehikong target ng Russia mula sa mga pag-atake ng Ukraine na lingguhan na na ngayon. At dito tayo napupunta sa isang napakalaking dilema ng Turkey. Ano ang gagawin nila sa mga sistemang naging tinik sa kanilang paa? Tingnan mo, Erdogan, apat na opsyon, bawat isa may mabigat na kahihinatnan. Una, tanggapin ang panukala ng Rusya at ibenta kay Putin ang mga sistema para sa agarang benepisyo at lubos na magpapalakas ng relasyon sa Rusya. Maaaring gamitin ng Turkiya ang pagiging pangunahing mamimili ng langis ng Rusya para makipagnegosasyon ng mas magandang presyo. Pero magiging isang ganap na sakuna ito sa Estados Unidos at NATO. Makikita ito bilang direktang pagtulong sa pagsisikap ng digmaan ng Rusya. Hindi maiiwasan ang mga parusa ng Amerika at magiging mas mabigat pa ito. Mawawala na ang anumang pag-asa na makabalik sa F-35 na programa.
Ang isa pang opsyon ay ilipat ang S-400 sa Ukraine. Magiging diplomatikong tagumpay ba ito laban sa Russia? Tiyak na magtatapos ito sa mga parusa ng Amerika. At sino ang nakakaalam? Baka ito pa ang magbukas ng daan para sa F-35 at magiging mahalaga ito para magpatuloy ang Ukraine sa pagtatanggol ng kanilang mga lungsod. Pero maiisip mo ba na maaaring gumanti si Putin ng marahas? Ito ay dahil ang Russia ang nagbibigay ng malaking bahagi ng natural gas na nagpapainit sa mga bahay sa Turkey at nagpapatakbo sa bansa. Simple, pinutol ni Putin ang supply. Mahigit 6 na milyong turistang Ruso ang bumisita sa Turkey noong 2024 na nagdala ng bilyon-bilyong kita. Pwedeng ipagbawal ni Putin sa mga mamamayan ang pagpunta roon. Pinakamahalaga, ang Russia ang gumagawa ng nuclear plant ng Turkey, isang proyektong nagkakahalaga ng 25 bilyong dolyar na mahalaga para sa kinabukasan ng bansa. Maaaring basta na lang talikuran ni Putin ang proyekto at iwan ang Turkey sa alanganin. Pinakasimple ang ikatlong opsyon. Huwag kumilos, iwasan lang ang krisis pero di masusolusyonan ang problema. Patuloy gumagastos ang mga sistema at humahadlang sa pagkakasundo. Pinakasopistikado ang ikaapat at huling opsyon. Muling binili ng Russia ang S-400, ngunit inilipat ito upang tuparin ang kontrata sa India. Lahat ay naligtas sa kwentong ito. Pinalaya ng Turkey ang sarili mula sa mga sistema, tinupad ng Russia ang mga pangako nito, natanggap ng India, at nasiyahan ang Estados Unidos. Tayo pa rin, gagawin ng Turkey. Isang bagay ang malinaw, ang desisyon na ito ang magtatakda ng relasyon nito sa mga superpower sa susunod na dekada. Si Putin hinihingi pabalik ang sarili niyang sandata, inilalantad ang di inaasahang panig ng Russia. Tutulong ba ang Turkey kay Putin o ipapadala ang mga sistema sa mga maaring laban sa kanya? At ikaw, kung ikaw si Erdogan, ano ang gagawin mo? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga interesado rin sa geopolitics. Hanggang sa susunod!